Nagyaya si Boss Andre sa ano? Nagyaya siya sa S M mga idol. Eh, wala tayong pera. Tingnan natin ba makautang tayo sa bangko mga idol dito sa B P I. Shout out sa inyo lahat dyan mga idol. Kumusta, kumusta, kumusta? Ayan, nandito si Boss Philip Vlog para mag-withdraw mga idol. Ayun. Ayan, kumusta, kumusta mga idol? Ayan, shout out sa inyo dyan mga idol. Mag-withdraw tayo ng pera. Ayan. Kuha natin A T M natin mga idol. Wow, ang hirap kumuha. Ayan. Withdraw tayo mga idol. Nagyaya si Boss Andre mga idol sa S M. So what's up? Ayan mga idol. Kumusta, kumusta? So, hinihintay natin yung card natin. Hindi daw pwedeng ano, may five hundred pesos. Tag isang libo daw pwede mga idol. Ayan, kaya ano, ayan mga idol. Ayan, nag-withdraw tayo. Ayan, kunin natin yung pera. Spera, spera, spera. Thank you so much. Ayun. Kailangan natin mag-withdraw mga idol. Ayan, shoutout sa inyo dyan mga idol. Yung pang-S M natin. Ayan, S M. Ayan si ate, oh, nagpapaganda ba si ate habang tumitingin sa sarili niya mga idol. Ayan, shoutout sa inyo dyan mga idol. Kumusta, kumusta? Ayan, nag-withdraw na tayo papuntang S M mga idol. It's time to go to S M mga idol. It's time to shine. Ayan, let's go to S M. It's my day off today mga idol. Kaya kailangan natin ano. Yan yung sakyan natin mga idol. Yun. Ayan, sasakay na tayo mga idol. Sasakyan natin. Oh, yan. Ayan, dito na tayo. Yan si Boss Andre, oh, yan si Boss Andre. Boss Andre, hello. Ayan, pupunta ng S M si Boss Andre. Oh, ayan, oh. Oh, ha.